At dahil puro trabaho nga ang inaatupag natin mula Lunes hanggang Sabado, kailangan huwag nating makalimutan at maglaan ng isang araw para sa sarili natin. At ang isa nga doon, na kadalasan ginagawa ko kapag day off ko or free time, ay tumambay sa coffee shop. At lalayo pa ba tayo? Siyempre, meron tayong pinuntahan na talaga namang napapanahon kasi nga Christmas season ngayon. At masasabi kong kakaiba rin ang in-offer ng coffee shop na to o yung cafe na tinatawag. Yun nga lang, hindi tayo makapasok sa loob kasi nga mahaba ang queue. Obvious naman, ang raming tao. So yung iba, habang naghihintay, nagpapapicture na lang kasama yung mga jowa nila. Sana all may jowa. At dahil solo ako at wala namang kukuha sa akin picture, kaya eto, video-video na lang. And nag-ask ako kung mahaba yung queue and sad to say, mahaba pa. Kaya ang ginawa ko na lang ay nag-video na lang. Total, andito naman na ako. Pero syempre dapat hindi tayo uuwing luhaan. Kaya inikot ko tong lugar at ito nga, may nakita akong kakaibang coffee shop din. At kakaiba din guys ang coffee shop na to. As you can see, vintage and classic ang datingan. From TV, as you can see yung design, mga lumang gamit, ayun no, may makina pa. Napaka-retro ng dating. Naalala ko pa yung ganyang TV, meron din kami niyan noon. For sure, kayo din, yung mga batang 90s. At ibang vibes din ang binibigay ng coffee shop na to. Kasi yung ambience talaga ng mga mapapabalik sa nakaraan. Makalumang aesthetic and minimalist ang style at talaga namang mamamangha ka kasi yung mga collectibles is bihira mo na lang makikita sa panahon ngayon. At maganda tong team ha, kung mga lumang items ang pag-uusapan at meron kayong mga naitago, pwede nyo siyang i-display at lagyan ng ganitong klaseng tema ng coffee shop. At yun nga, dumating na yung order ko. Walang iba kundi ang black coffee or Americano. So, namangha talaga ako kasi ang ganda, although maliit lang siya pero kakaiba at classic yung datingan ng coffee shop na to kasi bihira ka na lang makakita ng ganitong style ng coffee shop kasi ngayon, di ba, napaka extravagant na ng ibang coffee shop. Pero ito, masasabi ko, nakaka-relax at kakaiba. Yun lang din talaga yung nakakatuwa dito sa Bangkok eh. Maraming maraming coffee shop, iba't ibang style at ganda, depende sa moods mo. Actually, magugulat ka na talaga kapag pumasok ka sa mga iskinita ng Bangkok. Nagkalat at naglipa na ang mga coffee shop dito.